Isang pagpupulong naman ang matagumpay na isinagawa sa Kamara kung saan tinalakay ang usapin ng pagpapatayo ng high-density housing na siyang solusyon para sa 200 pamilya ng People's Village o Peoplesville na kasalukuyang naninirahan sa danger zones. Nagbabalik si Julian Bunag para sa detalye.
Halos 30 taon nang iniinda ng mga miyembro ng People's Planville Homeowners Association ang nakabinbin nilang pabahay sa Santa Mesa, Manila. Sa kanilang pagsisikap at sa tulong ng mga organisasyon tulad ng Urban Poor Alliances of the Philippines o ULAP, naglaan ng gobyernong Aquino ng pondo para sa kanilang pabahay na inilagak sa Socialized Housing Finance Corporation o SHFC. Taong 2019 nang naging pinal ang tulong ng negosasyon sa pagitan ng Government Services Insurance System o GSIS at Social Housing Financing Corporation o SHFC para sa 1.3 hectares na lupa na pagtatayuan ng pabahay para sa mga residente na nagkakahalaga ng higit 200 million pesos. Ngunit naudlot ito dahil sa ilang mga kadahilanan, gayang ng ang lupa pala ay may kasalukuyang nakatirang mga informal settler at ilang mga hindi pagkakasunduan sa ahensya at mga benepisyaryo ng proyektong pabahay. Sa kasalukuyang administrasyon, muling nabuksan ang isyu ng pabahay sa lugar. Sa tulong ni Quezon City 6th District Representative Marivic Co-Pilar, Chairperson ng Committee on Housing and Urban Development, isang resolusyon ang kanyang inihain. Sumang-ayon si SHFC President Federico Agustin Laxa na muling simulan ng usapin ng pagtatayo ng pabahay para sa mga miyembro ng Peoplesville HOA. Ngunit isang balakid naman ang kanilang kailangang malampasan dahil sa tagal ng nakabinbin ng programa, inilaan muna ng SHFC sa ibang programang pabahay ang pondo para rito. Kinakailangan na muling maghanap ng pondong pandagdag para sa pagpapatayo nito. Dumating sa nasabing pulong bilang isa sa mga distritong sumasaklaw sa mga residenteng miyembro ng Peoplesville, sumang-ayon si Manila 3rd District Representative Joel Chua kay Committee Chairperson Co-Pilar sa mungkahing maisama sa pambansang pondo para sa susunod na taon ang programang ito para tuluyan ng maihatid sa mga residente ang matagal na nilang inaasam na pabahay. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.